Sagutin yung tanong ni ate dun sa post ko sa YouTube about sa S C D Peeling Skin Lotion sa first time user. Uh, yung question ni ate, nung namaga ka at namula kinaumagahan, nung first time use mo te, anong ginawa mo? Nag-apply ka ba ulit next night? Nung first time kong gumamit ng S C D Peeling Skin Lotion, totoo, legit na ang side effect sa akin isa, na ma-, namaga yung face ko at namula. Kinabukasan, yung effect kagad, yung kagad yung naging effect. At tapos, ang ginawa ko, nag-stop muna ako na paggamit ng mga two days. Kumbaga, pina, yung face ko, pinalaylo ko muna yung pamamaga niya. Kasi kahit yung pilik mata mo, yung talukap ng mata mo is namaga talaga. So, kaya kailangan talaga kapag may gagamitin tayo na product o yung S C D Peeling Skin Peeling Lotion, mag-skin test muna tayo dito sa likod ng ating tenga o kaya sa, sa mga part na maselan. Kasi ako nung time na yun, hindi ako nag-skin test. Kumbaga, excited na kagad akong gumamit. Ginamit ko kagad yung peeling skin lotion sa mukha ko at sa gabi. Yun lang. And then after nun, kumbaga, kasi parang ang nangyayari kasi, kaya ganun naging side effect. Kumbaga, yung balat natin, kinikilala natin yung product. Kinikilala yung product sa balat natin. Kaya nagkakaroon ng side effect. Kasi pagkatapos ng mga ilang araw nag-stop ako, tinry ko ulit. Tapos hindi na, hindi na siya namaga. Kumbaga parang nahiyang na. Kumbaga yung, yung product na ginamit natin sa face, kumbaga ina-absorb niya kung hihiyang ba or hindi. Pero yung time na namaga siya, siguro na, naninibago pa lang yung balat natin. Kasi iba talaga yung, um, effect, matapang siya. Saka yung pagkalagay ko nun, medyo marami. Kailangan talaga small amount. Yun lang.